Bakit ka nabuhay ulit? Kailangan kong malaman ang sagot. Ikaw ang may kasalanan ng lahat. Ginugulo mo ang isipan ng anak ko.
Mabuti pang sirain kita kaysa ang buhay ng anak ko ang sirain mo!
Basta ang sa akin lang,
Ikaw ang may kasalanan ng lahat. Ginugulo mo ang isipan ng anak ko.
Mabuti pang sirain kita kaysa ang buhay ng anak ko ang sirain mo!
basta ang sa akin lang, gusto ko maging malalim yung pagiging magkaibigan natin. Hindi naman siguro masama yun, di ba?
Nagpaparamdam na siya sa'yo. Ligawan!
Don't worry, ma. Tatapusin ko na ang pantasya ng Roselang yan. Akala mo siguro sinuswerte ka na. Ilusyonada.
Alam mo kung saan matatagpuan ang aking mahal. Nasaan si Aginaya?
Wala na siya. Matagal na siyang patay.
Hindi ako naniniwala sa'yo.